Para hindi pwedeng makatawag sa iyong cellphone ang mga taong hindi naka-phonebook sa mga contact mo. So okay guys, kung nakatuloy itong video na to, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay, simulan na natin. Ang ang gagawin is punta lang kayo sa inyong dial or contact app. Tapos dito, tap nyo itong three dot sa may kanang taas na bahagi. Tapos punta kayo ng settings. Dito sa settings, makikita nyo yung block and filter, tap nyo lang. At kapag ka may lumabas na ganito, tap nyo yung allow doon sa pop-up. At kapag may lumabas ulit, tap nyo ulit yung allow. Tapos dito makikita nyo yung block calls. Tap nyo yung block calls. Dito makikita nyo na yung block all unknown numbers. I-enable nyo itong or turn on nyo itong button dito sa tapat ng block all unknown numbers. Tapos sa baba may magpa-pop up, block all unknown numbers, tap nyo yan. At naka-turn on na or enable na yung block all unknown numbers. So hindi na pwedeng makatawag sa iyong cellphone ang mga taong hindi naka-phonebook sa mga contact mo.